Ang Maharlika Fund, ang target nila sa to ang 250 billion. Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private lang yan. Para sa mga empleyado. LBP, 62 billion. DBP, 62 billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.